Yun, bali nga ay nakarating na tayo sa ano, sa bagong trabaho dito sa Pasig. Bali ito, yung kabilang unit nito, kinontrata na namin dati. Ito. Yan yun. Ngayon, ito naman sumunod. Yan. Yan. Lamos lang to eh. Hindi nakasama yung C R. Ito, bali nagpatimpla ako ng ito, gray din, ganyang kulay, mix. Tsaka Boise na. Hindi na kami gagamit ng ano, ng Rain or Shine. Kasi yan ang kakalabasan sa Rain or Shine, no? Namumuti-muti. Pero hindi kami gumawa, gumawa niyan. Ang gumawa niyan dati, nagpatimpla ng Rain or Shine. Ngayon, isang flat latex. Bali yung sukat nito nasa ano eh. Ah, three by three by seven. Isang unit na to. Ayan. Hindi nakasama ceiling, wall lang. Ay, lilihan muna ako. Tapos konting ispatan mamaya.